Hi guys! Welcome to my vlog. This is Oyong, aka Bagyong Oyong, at nagbabalik po tayo. Itong pagbabalik po natin ay magmumukbang po tayo ng suso. Sip-sip suso <laughs> tayo ngayon. At suso is the best of food sa mga taga-province kasi nga yung suso talaga is pag sinisip-sip, maingay yung ating mga bibig like ginagawa ni Papa. So ngayon guys, mag-ano po tayo. Itong suso naman ay galing po ito sa sapa. Nakuha doon sa dulo ng hinaguan, doon sa na may mga kangkong, binili po ito <laughs> ng mga kabataan. <laughs> Binili po ito ng kabataan at syempre, so ngayon, gagawin po natin sa suso na kahit tatlong ano lang, tatlong salmon.
Ba ba.
So ngayon guys, magluluto po tayo at magmumukbang po tayo kasama si Papa sa suso, o, di ba?
Ne, madagan ka. Wa sige ana ron.
Kasi may ulam naman kami, may isda naman kami dito. Pero actually guys, kumain na kami, pero medyo kasi niluto ni Papa yung suso. Anong oras na ngayon? Alas 2:30 na ngayon. So, yun, magmumukbang tayo kaya <laughs> please watch this. At syempre, tingnan po natin ano mga proseso sa pagluluto ng suso at bakit siya madaling masipsip yung suso. Kaya, bye guys! Bye! <laughs> Hi guys! So ngayon guys, ito yung ating tinatawag na suso. Ito yung suso natin nakuha kagab kahapon at ito ay pinatai muna siya para ano daw, yun kasi yung tinatawag nila, bakit pinatai pa pa? Bakit pinapatai pa?
Para kuan makuha ang iyang gikaon.
Matagan, Ginoo ko Lord.
Para hindi siya madumi kasi para matanggal yung kinakain ng suso. Kaya pinapatai muna siya. So ngayon guys, ang gagawin po natin dito ay gagataan po natin ito at tatanggalan ng puwet. Tatanggalin po itong puwet, yung itong matalim to, tatanggalin para pagsipsip mamaya ay madali siyang matanggal at tanggal agad pagdating mamaya, o di ba? O. Ganyan po yung paraan ng ating paggawa ng ating masarap na suso. Gagataan po ito mamaya. O, di ba? O, di ba? Ang dami guys, oh. Dami ng suso. So ngayon guys, tinatanggalan po natin.
Up nang
So ngayon guys, ito po ang pagtanggal niyan. Oh, yung puwit lang po yung tinatanggal. Dito, ito na yun, oh, ang resulta. Oh, wala na po siyang puwet. Diba? Para pag sipsip mamaya ay masarap siya at madali matanggal. Yan po yung purpose. Sige. So, ayan guys, so may niyog po tayo. Ayan po yung niyog na ating gagawin. So ayan guys, oh, kinukuskus na po natin. Ayan.
So ayun guys, nilagay na po siya yung ating unang piga.
Yung extra virgin oil, hindi pa daw napipiga yun. Sabi, oh, inantay lang
So ayun guys, yung ating suso.
Yung opportunities, di ba?
Luto na, ayan.
Kanino pero walang opportunities. So, Carl, sino bibigyan mo ng green flag? Ang ganda ng sagot ng tatlo.
Kain. <laughs> Hi guys! Magmumukbang tayo ngayon. Ito yung ating rice. This is the lunch natin. At ito yung ating imumukbang yung ating suso. Ito. Wait. Ito yung suso guys. Oh, ang sarap. Oh, magmumukbang tayo guys ha.
Kilalanin niyo muna yung isa't isa.
Itong suso ay galing to sa Hinaguan. Dito sa dulo sa yung kinuha na namin ng ano, ng tawag dyan, ng ano, ng kangkong. Doon po to nakuha po namin. Oo, doon ko po kinuha yan at doon ko po na, ano, nakuha. Tsaka klase-klase po yung ano, yung suso na to ay yung may bilog at ito yung pinakamasarap talaga at sipsipin po natin.
Manang kilo yun.
Isa-isa at si Mother. Andito si Mother. Ang ulam ni Mother ay isda at si Father. Oh, di ba? So ayan guys, oh. Nakisip-sip din sila habang nanonood kami ng TV. Ayan guys ha. Kain tayo mga moms. Ayan. Di ba? Sila po, isinipsip na po nila kanya-kanya po silang sip-sip. Ang sarap guys.
Siguro sa
Ito yung paborito dito sa ano. Sarap.
May baligyan dyan ba? Sintang kilo. Ilan mo pag
Use the new Sunsilk Anti-Dandruff, a 2-in-1 solution with tea tree oil and aloe vera to remove dandruff para healthy, smooth and hair. All day, pagod na pagod na akong maging maganda. Handle dandruff na, healthy, smooth hair with new Sunsilk.
Sarap guys. Sobra.
Shrimp cubes tayo. Huli-huli ang sarap ng hipon at spices.
I don't worry about damage because I have power over it.
Dreamsilk Salon Expert Daily Treatment with keratin and collagen dual serum.
So every strand is repaired and renewed. Intense damage recovery from Pink
Tuwing umaga.
Moshi! Cheese! Anashi! A to Z! Mas pinaganda ang celebration natin. Mas pina-exciting ang morning. At mas pinasaya ang bonding!
Dagat, tabo na ba?
Buhay!
Asa bibis? Asa ba? Kaba.
Masarap talaga siya, guys. Ang iba kasi hindi kumakain nito eh.
Dapat Sabon Ariel Clean and Bright.
Kaya.
Ultra Banana, Ultra Linis pa, Kaya kuskus. No time to pamilya. No Ariel, stand by! Gamot siya. Eyes closed. Sabay paulit-ulit na hetching at singhot. Alarm na this. Allergy na this. Allerkid na this. Fast-acting, pagbigay ng all-day ginhawa.
Unilab yan.
Bukog ako butang.
No! Smoky, smooth, juicy, malambot, sarap ng Mang Inasal Pork Barbecue.
Ang tiis ng Mang Inasal Pork Barbecue. Kahit yan kasi.
Excited magpa-color today. Susunog na buhok tomorrow? Not me! I've switched. Pantene Supplement Conditioner with Pro-Vitamin and Collagen helps repair damage. Kaya salon shiny hair ang nasa picture ko. It's not luck, it's Pantene. Ang creamy. Great na yan. Ang smooth. At bumabalot sa buhok ko. True.
Ano na?
Ang marimar.
Ano?
Tigil na.
Gahi na.
Huwag mag-settle. Mag-Nescafe 3-in-1. Ang Nescafe Coffee na may Kaya level
Kain guys. Alam nyo guys, sa probinsya talaga is masarap talaga. <clears throat> Marami talaga to sa probinsya. Pero pag Manila naman, wala to sa Manila. Pero nasa mga palayan po ito. O, sapa po talaga to siya nakukuha.
Isang buong manok.
Palayan.
Sarap ang
Sa palayan pa, no?
Dahil nandito ka lang,
Knorr.
Masakyan man eh.
Under the heat, I am always confident. Best ever Downy. Two times perfume against sweat. No fumes. Two times blooming perfume for all day bango. New Downy Fashion.
Dito sa palayan, iba man yung sa palayan. Ang kuhol lang yun.
Wala na mo na po.
Hmm?
Mara na po.
Nakaon po siya kuhol?
Para sa mga pinakapagod magbigay.
Ang fastest sa bahay.
Tuloy lang. May mapaghuhugutan ka.
May mga magandang pagkakataon. Kaya dapat pinamaganda aroma ganda. Try Palmolive's new long-lasting bango para
Uy, basahan!
No, pag-unti amoy ng Kailangan ng best time. Sulit, instant white, instant bango. Laban mo, agad, puti agad. Kaya lumapit sa bata.
Sarap guys.
Tingnan anong dragon. Nagbakalan dagan. Nasa tubig.
Di ba? Ang dami ko nakain, guys. Oh. Ayun, may tira pa tayo. Kaya, thank you so much, guys, and God bless. Bye. Sobrang init talaga ngayon.